Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! <laughs> Oh, di ba nandito ba sila Keun Eonni? Ano guys, nag-change sila ng car. May bago pa silang sasakyan sila Keun Eonni. Wow! Bago nilang sasakyan mga kabisdak. Di ba Santa Fe man yung dati? Congratulations! Congratulations! Sa aking mabait, pinakamabait na hipag na si Keun Eonni at sa kanyang asawa na si Kun Gumubo na best friend ni Little Insoy. Oh, <laughs> ito po ang kanilang bagong blessings, ang kanilang bagong baby. <laughs> Maganda yung kulay guys. Ganyan ang gusto ko ng mga kulay. Pero si Daddy Insoy ayaw niya ng ano guys, dark colors. Gusto niya ng puti. Para kapag ibenta daw after namin magamit yung pinaglumaan namin na sasakyan, pwede man niyang ibenta sa mga second-hand stores. Mas mabenta daw kasi ang kulay puti dahil mas mabilis siyang i-repaint. Uh, ganon. <laughs>
놀아 놀아. 아따 그렇지 그렇지. 놀아. 어, 자 김치하고 재밌지? 쌀 굴랑인가? 아씨. 야 이게 이게 my last mission이야, 그지?
아, 아니, 제가 I will get some.
아니야 아니야. It's my my it's my no no 이거 안 돼 안 돼. 갖고 가 last mission salt very important 그거 이거. 됐어 됐어. 쌀 영우야. 응. 그 소금 가지러 가야 돼.
Kagawad. Uy, kagawad oh.
안 해. 안 해. 철.
Desa, desa.
됐어.
Soy sauce.
이거
Soy sauce ito mga kabisdak.
이거
Tapos may nilibing pa dyan, chili paste. Anya? Denjang.
음.
Denjang guys. Tuyo go, tuyo nga pa ya?
뭐지?
Ito toyo. Toyo nga.
어 이게 또 이다 이거.
Hmm, toyo mga kabisdak.
아, 아.
<laughs> Siguro after a week ay makikita nyo na ano ang itsura nito mga kabisdak nung nasa lupa pa. Mangunguha po kami nito ni Daddy Insoy. Masarap po itong nengi gawin, i, ano ba, isahog sa denjangguk sa miso soup. At yung wild garlic naman, masarap po yung isalad. Pwede din yung isahog sa miso soup. Dito po ako gumagawa ng kimchi sa bahay ni Biyenan kasi nandito man ang ating mga ingredients like chili pepper, yung ating mga toyo, basta lahat nandito mga kabisdak. At mas malaki po ang kusina ni Biyenan, kumpleto yung kanyang mga gamit. So mas Mas maganda po dito gumawa. Kung napanood nyo po ang ating vlog two one three, yung pumunta kami sa bayan para mag-attend ng Korean Independence uh, Movement Day, doon sinabi ko po kung para kanino at bakit gagawa ako ng kimchi for today's video. Actually mga kabisdak, sa totoo lang, hindi po ako gumagawa ng kimchi ng ako lang. Gumagawa lang kami ng kimchi sabay-sabay kasama si Keun Eonni, si Biyenan. Eh, hindi po ako gumagawa ng ako, ako lang kasi ano, hindi ako sure sa aking timpla, hindi ako sure sa aking mga process. Natatakot ako mga kabisdak na mag-fail kasi nga napaka ano man ito, matrabaho, tas masasayang lang, sayang lang kung hindi masarap ang resulta ng ating kimchi, sayang po yung ating mga ingredients. Mahal pa naman ang pechay, lahat-lahat mahal po ang mga fresh fresh vegetables ngayong winter. May nagtatanong sa atin na subscriber, si Sir Mel ata. Nagtanong siya kung saan daw galing yung mga fresh vegetables na binibenta sa market. Ang sagot dyan mga kabisdak, last year pa yan na autumn. Ano guys, ini-store nila sa siguro sa isang ano malamig na ano chill, chiller, malaking chiller ba, malaking bodega. Kaya napi, napi-preserve, <laughs> napi-preserve po at nagalong last ang kanilang mga fresh veggies. Actually, hindi na siya masyadong fresh guys. Basta ano lang siya, semi-fresh, <laughs> ganun. Kaya mahal po ang mga pagkain, mahal ang mga yache, mga vegetables tuwing winter dahil nga iniimbak pa man yan sila mga kabisdak. At yung ibang mga gulay ay imported po yun galing sa ibang bansa. So ito na, ganito po ang hiwa na ginawa ko guys kasi hindi po siya yung, yung ano bitaw, yung cabbage bitaw na unlike sa mga kimjang namin na videos na hiniwa lang namin sa gitna. Ito is ganito ang hiwa ko kasi konti lang man siya at para walang masayang, makain lahat. Binabad ko lang siya sa asin at pinisik-pisikan, <laughs> inisprinklean ko ng tubig.
At si
Si Keun Eonni ay nandito na at walang makakapigil sa kanyang pagtulong kahit sinabihan ko na siya na ako lang kasi nahiya ako mga kabisdak. Project ko man to, no? Project ni Boholana Ajumma, <laughs> pero oh, walang makakapigil kay Keun Eonni. Tumutulong at tutulong at tutulong talaga yan siya. So itong ating, hindi ko na hiniwa itong ating spring onions guys. Tinestingan ko lang siya kung ano, kung malaki kasi yung ulo ng spring onions, kailangan mo siyang hiwain. Pero ano, okay na yan. Tapos nag, ano na ako dito, naglugaw. Gumawa na po ako ng lugaw. Binlender ko yung sticky rice. Konti lang na sticky rice, mga usang kumkum.
Giblender ko para mapino at ganito, kailangan ko siyang i-stir para walang mamuo. Kapag ayaw mo ng sticky rice lugawin, pwede ding mag-boil ka ng potatoes tapos i-mash mo yung potato guys. Yun po, pwede po yung i- pwede po yung i-substitute sa sticky rice. Pero ako mas prefer ko ang ano, lugaw na sticky rice kasi mas masarap siya sa akin. Ito, dinagdagan ni Keun Eonni, pinadagdagan ni Keun Eonni ng asin ang ating binabad na mga cabbage para mas madali siyang maluto ba, mas madaling ma so na mawalan ng ano power ang ating mga cabbage, kailangan dagdagan ng asin.
뭐. 겉절이, 겉절이 할 때는 많이, 너 손이 왜 그래?
아, 뭐, 마늘. 아니요, 조금만.
어떡하다 그랬어? 언제 그랬어?
마늘.
아까?
음. 아니요. 안
아유, 아프겠구만. 여기는 속 넣는 게 아니고.
Ay, oh. <laughs> Pagka-sweet talaga yan si ano guys, si Keun Eonni. Maalalahanin, sweet, at matulungin. Basta perfect na siya na. Perfect siya na tao for me, no? Wag lang magalit yan si Keun Eonni kasi kapag yan ang magalit, ay naku, wagas <laughs> din magalit yan guys. So yan, konting radish lang ang aming gagamitin daw dahil konti lang din naman ang aking gagawin na kimchi. So yan po ang hiniwang radish. Tas si Keun Eonni na din ang nagdukdok ng, nag, ano ba, nag, ah, basta, nagdukdok ng mga garlic. Tapos nagluto na din si Keun Eonni ng aming hapunan. Nag-prepare po siya ng, ano kanina, radish yung nasa kaha kanina. Tapos nilagyan ng maraming white onions. At nakaluto na rin siya ng mga side dishes habang nagpunta kami sa bayan, di ba? Dahil nag-attend ng Independence Movement Day. So ito po ang kanyang niluto, mani. Dito sa Korea mga kabisdak, yung buo na mani, pwede po yung gawing side dish, pwedeng gawing ulam. Tapos nagluto na rin siya ng ito, corn, ay hindi corn soup, um, squash. Pop, popcorn, oh, say popcorn naman yung nagawas. Iba-iba naman ang lumalabas sa aking bibig. <laughs> Ano to siya guys, yung squash soup. Ano ba ang squash? Pumpkin, yes. Pumpkin soup yan mga kabisdak na napakasarap. As in, ito po ang specialty ni Keun Eonni, ang kanyang pumpkin soup. Tapos ito, masarap din siyang magluto ng mani. Mani na nilagyan ng toyo, nilagyan ng konting soju, mga pampalasa. Tapos nilagyan din niya ng pagmamahal. <laughs> Yan po ang nagpapasarap sa mga niluluto mo guys, ang pagmamahal. Uh, basta kung gusto nyong malaman ang anong, uh, kung paano ito niluto, nasa Y T ata ito mga kabisdak. I, siguro next time, i-ano ko kung paano yan lutuin. At ito naman ang sauce para sa ating hapunan. Yung Lugaw natin kanina na sticky rice. Yan, nagkuha lang ng konti si Keun Eonni. Nilagyan niya ng chinap-chop na spring onions, garlic, uh, chili pepper, sesame oil, tapos sesame seeds, yung buo na sesame seeds mga kabisdak. Tapos pampalasa, nilagyan ng pampaya, pampalasa at mix mix. Yan na po ang ating sauce. Ito po ang mga semi-dried pulak. Hindi yan yung ano dry, guys, yung dry na dry na pulak. Ito po yung semi-dried, air-dried na pulak o ganun. Tapos yung nasa pinaka-bottom niyan is yung radish at white onions. Yan, yun yung masarap mga kabisdak, yung radish. Tapos lagyan ng sauce. Ay, kasarap. Masarap po ito. Isa ito sa mga gusto ko mga kabisdak. Ano ang tawag nila dito? dito? Kudari chim. Ang pulak, ang pulak in Korean is kudari. Uh, kudari chim. Ayan siya. Para siyang adobo style, no? Parang escabeche. Hindi naman escabeche kasi hindi naman ito pinrito. Oh, parang adobong isda, ganun.
어쨌든 그 뭐야? 김치는
어, 배추, 응, 맛있게 생겼다, 야.
아, 그래요? <laughs>
야, 무지하게 비싼 거야.
맛있을 것 같은데. 이거? 이거 하나에 얼마 줬어?
삼천팔백 원 정도 할 걸?
아, 그래?
고기, 고기, 고기 먹어. 안 잡수요.
근데 지금 거기에 왔어.
Kami lang ang nandyan, kami lang po ang kumakain dahil si Little Insoy ayaw po niya ng sunde. Ako din guys, first time ko makakita ng sunde, parang naano ako. <laughs> Kasi maitim siya, parang maitim din naman ang dinuguan. Pero ito kasi maitim na sausage na parang eh, kakaiba. Yun, kakaiba. Pero pag natikman mo na ang sunde, masarap po yan. O, shout out muna tayo no, sa ating mga masugid Kabisdak viewers. Maraming maraming salamat po sa laging panonood. Shout out sa Magsaysay family from Poblacion de... de. <laughs> Nagkabulol-bulol na talaga ang dila ko. Sa Magsaysay family from Poblacion, Pob D. Dueñas, Iloilo. Shout out Ma'am Celia Neri na laging nanonood ng ating mga videos. Maraming maraming salamat po. Shout out YouTube Dulva from Bicol, Wowa Lulapa. <laughs> Shout out Ma'am Anisita Manzon, Mister and Missus Divinia Digia. Happy fifty-sixth wedding anniversary. Congratulations on your wedding anniversary, Mister and Missus Divinia Divinia Digia. Uh, shout out Pinay wife in North America from Alabama, U S A. Maraming maraming salamat po sa laging panonood. Shout out sa asawa ni Sir Ruel Peteros na si Ma'am Gingging at sa kanyang anak na si John Vincent Pitero. Shout out Raymond Laway Gonzalez at Boom Boom Mamshi Zumba Group. Shout out Boom Boom Mamshi Zumba Group from Pasig City, especially kay Ma'am Perfidia de Guzman. At ayan na, it's time to halo-halo our ingredients. Yan po ay patis guys. O kung napansin nyo, wala po silang measurement na ginagamit.
Pakunti-kunti lang talaga ang lagay. Tapos kung kulang pa, always mo yung tikman guys. Tapos kung kulang pa, lagyan mo, mag-add ka lang. Yan po ay sweet syrup. Kung wala kang ganyan, pwede din honey. Kung wala kang honey, pwede din asukal. Tapos yan po yung lugaw na sticky rice. Kanina is hinugasan na po ni Keun Eonni ang ating mga napa cabbage guys, no? Kasi maalat man yun. Ito is buo po na sesame seeds. Optional. Kung gusto mo ng mas masarap, kung, kung fan ka ng sesame seeds, lagyan mo guys. Tapos yun po ay shrimp bagoong. Tapos ito naman is chili pepper. Yung ating ano, three times po hinugasan ni Keun Eonni yung ating mga cabbages, no? O, ayan, three times guys para hindi masyadong maalat. Nilalagyan po nila ng asin ang mga cabbage para maano siya, mawala yung kanyang buhay ba, para maluto siya sa asin ba. O, yan. Tapos halu-haluin mo, mo lang. Tapos kung kulang pa yung lasa, dagdagan mo ng mga ingredients.
이게 뭐 물김치야 이게 뭐요?
O, nakiusyoso na si Daddy Insoy.
아이 조금만이 아니라 뭘 그래? 색깔은 나야지.
매우니까.
아유 맵거나 지다리더니 치면은 괜찮아.
아, 그래, 그래.
아유 택도 없어. 택도 없어. 세 개 더 넣어. 세 개 더 넣어. 진짜로. 안 쓴다고 누나가 얘기를 했잖아.
응.
야, 결국은 그냥 마음에 안 드는 거야.
아닌데. <laughs>
뭘 다
Ang kwento po sa chismis, <laughs> ang kwento po ni Daddy Insoy, binalaan niya na pala si Keun Eonni kanina, kaninang umaga na wag akong tulungan, ako lang daw kasi nga kunti lang man itong kimchi na aking gagawin. Ako lang ang ano ba, maggagawa ng kimchi. Pero hindi na nakatiis. Nahihiya kasi si, nahihiya din ako kay Keun Eonni mga kabisdak. Si Daddy Insoy din nahihiya kay Keun Eonni na parang binigyan namin siya ng trabaho. Pero itong si Keun Eonni, ano man talaga siya, tutulong, gusto man talaga niya tutulong. At nung nakita niya yung aking sugat, maliit lang naman aking sugat sa, sa darili guys.
맛있어?
Naawa daw siya kasi nga, oh, yayay, <laughs> na may sugat daw si Ulke, may sugat daw si sister-in-law, kaya gustong-gusto daw niyang tumulong. Oh, ayan, wala tayong choice. <laughs> Thank you. Napaka-thankful ko po kay Keun Eonni mga kabisdak, dahil kung hindi dahil sa kanya ay hindi hindi ko po ma-achieve ang ganito kasarap na kimchi. Promise, masarap po yan. O, tanungin ko yung classmate ko ah, kapag nabigay ko na sa kanya itong kimchi na ginawa namin. Para sa akin, no, tinikman ko na kasi nakagawa man tayo ng tatlo. O yan, tatlo na mga Tupperware, Tupperwares. Yan pong green ang ibibigay ko sa aking classmate. Ito naman is kay Bianan. Ito naman is plano ko ibigay ko sa aking tita. O, yung nasa Norway na tita.
이거 몇 개 넣어줘.
May nag-ano din, nag-comment sa akin si Ma'am Miriam na gusto niyang magpadala ng kimchi. Hindi ako sure pa, Madam Miriam, kung pwede ba yan sa mga post office or sa mga courier.
접시까지 빼줬나?
Siguro kapag uwi akong Pilipinas, gagawa na lang ako ng kimchi. Ito ang aming hapunan guys. Nagsugba, nag-ihaw po si Daddy Insoy ng mga scallops. Ang scallops ba to? O scallops, Caribbean in Korean. Medyo nahilaw siya kaya tinanggal namin lahat at ibo, ano na lang, i-boil na lang namin siya kasi ano, medyo hilaw guys.
이게 덜 달궈져서 그런 건지 아니면은 먹어보면 느낌이 다 안 먹고.
어, 내려면서 그런데 그게. 아, 이게 요즘, 요즘 나온 거래? 응. 그냥 쭉 먹고, 아, 이게 뚝배기다, 이게.
Ayaw po kumain ng bata, so naglalaro po yan sa kusina. Nung nakita niya kaming bising-busy kami sa pagkakain at tagay-tagay, aha, busy kayo dyan ha. Ay sige, busy din siya sa kusina. Makikita niyo kung anong kababalaghan ng kanyang ginawa, guys. Ito po ang ating hapunan. So ayan, hindi ko na iisa-isahin. Tingnan nyo na lang kung ano ang aming mga kinain dyan, mga Kabisdak.
여기 이거.
So ito na po ang ginawang kababalaghan ni Little Insoy. Ah, teka, teka lang, teka lang. Medyo ano, late ang ating video. <laughs> Ayan na mga kabisdak, naghiwa po siya ng mga radish. Di ba may radish man tayo na ano, sobra kanina sa ating kimchi. Hiniwa niyang pinong-pino, hindi naman masyadong pino, tapos pa-cubes ang hiwa. Nilagay niya sa pumpkin soup ni Bianan. So ang ginawa ko, ano na lang, ganyan na lang para tanggalin. Tinanggal ko isa-isa. Tas nasayang man ako sa pumpkin soup, ah, kinain ko na lang din bago ko iluwa. And that's all for today's video mga kabisdak. Maraming maraming salamat sa laging panonood at suporta. See you on my next vlog. Ating next vlog is ang first day of school ni Little Insoy. Medyo exciting at ano, uh, medyo masaya. <laughs> Maraming salamat mga kabisdak. Ingat lahat!